Dagdagan mo na yun ng sabon. Kasi ano na baka mga damit na yun. Kasi parang hindi na siya ano eh, madulas. Washing with my feet. <laughs> Nalala ko, may nag-request sa akin dati ng ano, na sa YouTube. May nag-comment doon, sabi, ano daw, pwede daw bang mag-request siya ng, busog na busog kasi ako guys, kakatapos ko lang magtanghali. Pwede daw ba mag-request siya ng ano, ng laba, pero ang gamitin kong laba, ang gamitin ko sa paglaba yung paa ko. Tapos, yung mga labhan ko daw yung mga kumot. <laughs> Pinahirapan pa ako. Ang hirap kaya. Ito ginagawa ko para medyo matanggal na yung ano niya, yung bula. Yan. Tapos, saka ko na siya kukunin para higaan. Ganun. You're my woman. I'm in love. Nakatoka kami sa labahan ngayon guys para bukas yung mga ano naman, yung mga puti, ay yung ibang labahin. Sabi sa akin, bakit daw hindi ko na lang i-washing? Eh, ang aming washing guys ay hindi naman automatic. Ano pa rin siya, kailangan pa rin siyang banlawan. Bago isalang, binabanlawan ko siya muna. Siyempre, tinatanggalan ko muna ng amoy para naman hindi mahirapan ang wash. Ibig ko sabihin, para naman ano, hindi Para paglabas niya talagang siguradong malinis. Kasi minsan kasi, ano eh, hindi malinis eh. Lalo na yung mga damit ng mga bata. Yung sa mga damit ng natin, mga damit ko, okay lang yun kasi hindi naman ako masyadong ano eh, marumi magdamit kasi laging papalit ng damit. Pag pinagpawisan, palit, ganyan. Ang marumihin lang talaga yun sa mga bata. Kasi nga, nagbabanlaw na lang ako. Tsaka yung pag nagkusot ako, yung mga damit yun na hindi pwedeng i-washing. Kasi alam naman ninyo na may mga ano, di ba, yung mga maninipis, hindi na kailangan i-washing, kailangan lang ikusutin na lang. Ayan. Tsaka yung mga puti kasi talaga, bago ko yan i-washing, talagang chinecheck ko yung mga ano, lalo na yung kay Marjun damit sa anak kong lalaki na bunso. Dumihin masyado. Ayan. Tapos na ako magbanlaw, guys. Pero may mga nakasalang pa sa washing. So marami pa. Pangalawang ano pa lang to. Pangalawa pa lang itong mga natapos ko na ano. Pero meron pa. Mga maliliit, mga short. Kasi nga hinihiwa-hiwalay namin pag naglalaba kami. Bukod yung maliliit, tapos yung mga short lang muna, tapos mga damit, mga kumot, mga sapin, mga ganyan. So, ayan, tapos ko na to. Tapos abang na lang ulit ako mamaya para sa iba na naman.